one hundred fifty-three na bagong sisiw ang dumating sa farm. Ang dami at ang cute. Ano ba ang kailangan gawin sa bagong dating na sisiw sa farm? Tara, samahan niyo ako.
Laban sa Jupol.
Maagang dumating ang rider na nagdala ng sisiw kaya hinintay pa namin ang pagliwanag. Mga twenty minutes na lang naman. At chinek agad namin ang mga sisiw, di ba? Ang cute nila. May mga D eight five three at D one oh two. Pagkatapos ma-check, dinala namin ito sa brooder house. At chinek na rin natin kung gumagana pa ang brooder natin. Binuhay ko na ang mga thermostat at chinek kung umiinit ang mga heater. At good thing na umiinit naman. Binuhay ko na rin ang mga twenty-five watts incandescent bulbs natin. Apat na partitions yan. Okay naman lahat. Nilagyan na rin namin yan ng mga Manila paper. Ito ang substitute natin sa chick paper. Saktong-sakto kasi yan. Hindi rin kailangang ihatiin. Sinara na namin para mas mabilis uminit ang loob. Pinatungan din namin ng karton as insulator para ma-retain naman ang init sa loob. At bago magsimulang magbakuna, binanlawan ko na ang mga water para lagyan ng tubig na may asukal. Si John Paul naman ang naghanda ng bakuna natin na N C D B one B one plus I B. At minekos-mekos na niya yan. At naisip namin, kukunti pala ang ating mga sisiw at kasya ito sa tatlong partition para tipid tayo sa Manila paper at sa kuryente para sa ilaw at heater. Kaya pinatay na muna namin. At nilagay ang mga water natin. Pumesto na kami para simulan ang pagbabakuna. Nang nagmumontage kami ng pagbabakuna, ang sisiw na to, pasaway. Tinulak ng paa ang bakuna natin, kaya sumablay ang patak ng bakuna.
Ay, hinawakan eh. Oh, tindi.
Kaya natawa na lang kami. At ang sisiw na to, lumantak pa ng pag-ipot. Pasaway din. Nakapagpunas patuloy. Timelapse muna tayo. At nilagay na namin ang mga sisiw sa unang partition kasi nilalamig na sila. Diba? Ang cute. At tinuruan din natin silang uminom. Maya-maya pa, nakumpleto din namin ang mga sisiw na titira sa first partition. Ang pang forty-four na sisiw at nilagay na rin namin yan. Nilagay na rin ang mga sisiw sa second partition. At dumating tayo sa huling sisiw na hen. Meron tayong total na one hundred thirty-three hens at inilagay na ito sa third partition. Uminom kagad sila. Meron din tayong free na mga rooster for processing. twenty heads ito at binakunahan na rin namin. At nag-substitute pa si J-Man. Pagod na ata si John Paul. Pagkatapos, dinistribute na namin ang mga sisiw para pantay-pantay. fifty-one bale na sisiw kada partition ang meron tayo. Ang kukit talaga at nakaka-excite pag may bagong mga sisiw. Pagkatapos, nag-impis na kami. Disinfect at nilagyan ng bleach ang ating tira-tira na bakuna para hindi naman magkaroon ng epidemya sa farm. Mahalaga yan. At dahil almusal time na, nag-almusal muna ang tropa. Kain pagod na pagod. Kanin, itlog, pork chop, at pampabusog na pansit canton. Marami pa rin kasi kaming gagawin mamaya. Yun, busog na. Pwede na. After two hours, binalikan ko ang ating mga sisiw para bigyan ng patuka. Takbuhan sila eh oh. Yun lang. Peace.